Hindi lang pala si Jason Sa ang namerwisyo, nagpakalat ng fake news. No wonder, dahil ito'y hindi naman bago sa mga diehard, sa mga taga-suporta ng mga Duterte. Mga fake news peddler ang lahat ng yan. Nabuhay sila sa fake news. Nanalo ang kanilang idolo dahil sa fake news. At hinding-hindi na sila makakawala sa kanilang nakaugalian. Ang pagiging fake news peddler, ang pagkakalat at pagkakalat ng kasinungalingan. Ito po ay hindi mga ordinaryong tao lang. Ha? Yung iba dito, totoong may pinag-aralan, may dunong kahit papano. Pero yun nga, bakit nagagawa yung mga ganitong kasinungalingan? Bakit nagagawang manloko? So mas magaling sila manloko dahil mas maalam sila sa aspetong <laughs> yan. Eh. Minsan nga yung may mga dunong pa talaga ang eh, iisipin mo na parusa, pahirap sa ating bansa. 'Di ba? Maigi pa yung mga kababayan natin na ordinaryo lang, walang gaanong alam, clueless sa totoong nangyayari sa ating lipunan. Hindi pa sila pabigat eh. Yung mga ganitong klaseng tao, pabigat. So eto, for the motherland, nag-share din po na itong post na ito. Ito daw ay coming from the people of Davao, Davao City. Tulong daw sa mga Carina victims etong, etong mga nasa truck na ito. From the people of Davao City daw. Isa pa, etong isang D D S vlogger. At etong si, may isa pa yan eh. Si Malu Tikia. Okay. Meron pa siyang, meron pa siya ditong hashtag Carina P H. So hindi mo na maitatanggi na ito ay kiniklaim nyo na tulong ng mga taga Davao sa mga biktima ng Carina, Bagyong Carina. Pero baka wala kasi, no? Ito kasi recycled, itong picture na ito, medyo matagal na. Sabi na itong si Baste, hmm, ang pamahalaang lungsod ng Davao sa pamamagitan ng Davao City Disaster Control ay nag, uh, magbibigay ng pinansyal na tulong sa mga L G U sa Luzon na idiniklara sa ilalim ng state of calamity sa bagyong hashtag Carina P H anyway. Hmm, sige. Talaga lang. Bakit? Ba't ka magbibigay sa mga L G U sa Luzon? Eh, yan naman ay, yan naman ay obligasyon ng ating national government. Bakit? Ano meron? <laughs> Talaga lang? Saan galing yung, um, yung perang yan? Saan galing yung tulong na yan? At hindi ba dapat ang unahin niyo po ay ang inyong mga constituents dyan sa Davao dahil nakaranas din po, unang-una, mas nauna silang nakaranas ng napakaraming dilubyo nga, uh, katulad ng baha. So sana, dyan muna kayo. Huwag muna kayong lumabas. Huwag muna kayong magpapogi uh, sa labas ng inyong lugar. Hanggang dyan lang muna sana kayo. Ano ho? <laughs> Kakaiba rin. Anyway, doon sa mga nag-share na itong picture na ito at naglagay pa ng hashtag Karina, ito po ay isang malaking patunay na kayo po ay sanay na sanay manloko ng ating mga kababayan. Huwag niyo pong gamitin ang social media para manloko ng ating kapwa, ng, ng mga Filipinas. Hindi po, hindi po dapat kayo nabibigyan ng puwang sa social media kung ganyan ang tingin niyo, kung ganyan niyo gamitin ang inyong mga platform. Totoong nakakahiya yung mga ganitong asal. Diba? Matindi.